So, what's up sa inyo mga bute? Long time no see, long time no vlog. Itong araw na to guys is magsisimula na tayo mag-vlog and papakita ko sa inyo kung ano ba yung alaga natin ngayon. Kasi kasagsagan ng pasok ko sa school, kaya hindi tayo nakapag-upload din, wala pa akong alaga noon. Kaya nag-isip ako ng pwedeng alagain na which is hindi siya gaanong kahirapang alagaan. Kaya ito guys, alam ko naman nabas nyo na yung content. Kaya ang alaga natin ngayon ay crayfish. Gusto ko sa inyo ipakita yung aking craylings tsaka crayfish. So hindi pa tayo nakapag-breed. Ngayong araw to, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ating alaga. And sana supportan nyo pa rin ako sa ating channel. So don't forget to like, comment, subscribe sa ating channel para masubaybayan nyo pa yung ating mga uploading na video. So papakita ko lang sa inyo yung ating mga alaga. Ito nga pala yung mga ating sample crayfish. Ito hindi natin breed to guys ha, kasi nabili natin to craylings pa lang. Siguro mga 2 weeks old. Ayan, malaki na siya. Siguro nasa 1 inches na to. Ayan o. Yan. So itong tank na to, 15 gallon, lahat to 15 gallon. Pero ang nakalagay lang dito ay itong mga 1 inches. Siguro nasa tatlo lang to. Kasi binukod ko gawa, nambubuli sila. Then, ito naman ay, ayan, kita niyo ba? Yun. Ayun, oh. Yun. Oh, lagyan natin yung camera para makita niyo. Kaya siya makita. Basta yun guys, ayan yung isa. Then, ayun yung isa, hindi kasi siya magaling makita. Pero ito, kita niyo sa panigurado. Ayan, oh, naglalakad. Ayan. Lahat to guys is magkakapatid. Simula dito hanggang doon. Tsaka dito. Ayan. Meron din dito. Ayan ang mga craylings pa lang. Then, ito naman yung nag-iisa nating breeder. Kakabili pa lang. So, hindi pa tayo nakapag-breed. Wala pa tayong sample na craylings. Yung kaka-hatch pa lang. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan si guys. Ito, babae ito. Nabili ko breeder. Siguro nasa mga 1 week old pa lang sa akin. Ayan o. Ayan, dumi.
Yan. Red claw fish. Red claw crayfish ba? Basta yun na yan guys. Crayfish to, red crayfish. Then ayan. Oh. Mag-water changing kasi tayo ngayon. Ito naman yung milk ko. Yan. Kasi mamaya meron pa dating sa akin na crayfish din. Ayan, siguro nasa mga 2 to 3 inches yun. And balak ko itong mga craylings ko dito ko ilagay sa taas. Iba natandaan nyo to. Ito na kayo dito is mga isda pa lang, yung mga pambenta natin. Pero ngayon, tinanggal ko yung divider. So, ito yung divider niyan. Yan, ayan yung divider. Ang gagawin ko sa divider, pangharang ko na lang dito sa mga to para di makaakyat yung ating crayfish kasi tumatakas sila pagdating ng gabi. Sigla sila. Ayan guys. So, ang gamit ko lang po ay compressor. Ayan. Hindi po to mahirap alagaan guys kasi ano sila eh, tuwing gabi lang to kumakain. Then, kailangan na malinis yung tubig. Ito yung sample natin ah. Magkakapatid to guys, medyo naiwan lang yung iba. Ngayon, magpo-focus tayo sa crayfish kasi ang balak ko soon, ang goal ko kasi is magkaroon ng farm ng crayfish pagdating ng araw. Pagka-graduate ko pala, hindi pagdating ng araw. Pagka-graduate ko, kukuha ko ng lupa na pwedeng gawan ng farm pang food supplement. So ito naman, may alaga tayo ditong Danios. Siyempre, hindi pa natin nakakalimutan yung ating hobby dati. Danios, then mga swordtail, guppy, tsaka ito yung swordtail din. Ayan o. So madami akong project dito about crayfish guys. Pero nung ngayon pa lang nagsisimula, gawa dati, nag-try ako, nag-failed. Nag-try ako dati, kaso nag-failed, siguro namatayan ako ng 8 na pairs ng pair ng breeder. So, ginawa ko is kumuha ko ng craylings, so which is ito nga yun, yung mga craylings natin. Sinubukan ko silang pag-aralan na maigi kasi nagpe-fade sa yung investment natin pag namamatay. Kaya ngayon guys, ngayong nakuha ko na yung kung paano talaga yung proper alagaan yung crayfish. Kumuha tayo na naman ng ilang piraso ng crayfish para dagdagan. Ito, lagay dito sa ating aquarium na mahaba. So ayun lamang guys ang update natin ngayon. And syempre, huwag nyo nang kalimutang mag-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. And mag-comment na rin kayo, then share nyo na rin to sa mga friends nyo kung talagang crayfish hobby kayo. Para syempre yung YouTube natin is masuggest ng YouTube sa mga crayfish lover. So thank you guys and Wala na, <laughs> yun na lang. So thank you.